Talagang medyo mahirap ang ano namin kasi ang pangingisda po is seasoning lang. Yung ngayon medyo maluwag-luwag kasi lumabas na kuwaw ang nahuhuli. Pagtapos noon, ayun, wala nang taghirap na naman. Basta umano na lang dumating na po ang buwan na February and March is ayan na talagang lumalabas na ang isdang kuwaw.
Ang palatandaan na talagang pag namulaklak ang itong dapdap na itong kahoy, mataba na ang isdang yan. Talagang iyon na ang simula ng paglabas ng kuwaw.
Pag ganitong ano medyo malaki ang huli, may mga mangingisda na mga 100 kilos na kukuha. Halos yung mga mangingisda dito is halos lahat sila may huli. Medyo sagana man ang buhay nila, nakapag-ipon, nakakabili ng mga gamit nila sa bahay or malaking tulong ng isdang kuwaw sa mga mamimingwit namin dito.
Pag natapos ang hulihan, yung mga nangingisda, iba-iba na ang ruta nila. Manila, construction, lahat, basta pwedeng ikabuhay <laughs> ng pamilya.
Lalo sa buwan ng Agosto, talagang walang naanong isda. Ayan, medyo tagharap ang barangay namin. Pag dumating na ang lumabas ng isdang to, yung parang walang kadara-dahilan, ang daming yung bagang namamatay. Ba't ganyan ang barangay Buhatan? Ano kaya kung anuhan nyo ng pa-Thanksgiving man lang? 2014, ano kaya nung dagdagan natin, gawin nating festival? Nakasabay na po digdi sa Kuwaw Festival ta na ipinagsiselebrar ta ang Kuwaw Festival na iniyo pag nagluluwas ang Kuwaw. Sa pagdating ng ngayon medyo tumagal-tagal na, ito na ang parang masayang festival ang barangay. Yung nang last year, konti ano na lang, kumbaga sa buwan na yun, dalawa na lang, kumbaga paunti-unti na. Salamat ngayon, ngayong taon na ito, kahit nandyan na yung isdang wala pang nalalagas sa tao sa barangay namin. Pero pinaka-highlight po namin dito is a boodle fight. Ba't kako hindi natin ipakain sa tao yung produktong galing dito nakukuha natin? <laughs> Ito po yung mga gamit na ilaw-ilaw. <laughs> Noong last year po, pinakahaba namin is 155 meters ang haba ng mesa. Ang naipiprepara namin ko doon is mga 300 kilos. Pero baka ngayon is kumulang <laughs> kumulang pa yan. Kasi habang tumatagal is dumadami ang taong nadagsa po sa aming barangay. Eh, ano daw ko, iluwas mo pa yung ano an. Eh, paluwas mo na nga ning mailing na ang naipunta.
Buksan ta.
Naasangan na?
Dai pa nga, wala pa sa paraarasang.
Di pa na ang kasang, ano pa lang, duwa pa sa nang basket minalian.
Kagabi po is nakaipon na po kami ng 160 kilos. Pero kaya hanggang mamayang gabi pa ang pag-iipon namin. Ano, yung mga nangingisda is nagdo-donate po sila ng isda para po sa preparasyon ng pabudol fight. May nagdo-donate po, may binibili. Ito po yung kaninang sinasabi kong pag-ipon namin ng isda is nasa 160 kilos na po ito. Para po ito gamitin no, sa pag-boodle fight namin sa linggo. Bago po ito lulutuin is sinahasangan muna. Kailangan po yung medyo hindi talaga dapat may yelo kasi parang hindi masira. Dito po namin iipunin, pag oras na pagluto, saka na namin dadalhin duman sa tagapagluto. Medyo mga mabibilis maghasang yung natakdag na.
Dahil po sa dami ng huli, para pong ano, tinuturing na po nila itong yaman. Kaya po, every darating po yung Kuwaw, halos lahat po ng mga tao ay excited kasi dito po kami nakakahawak ng halos, sabihin namin araw-araw may kita talaga, walang lugi. Itong buwan na ito, parang yung mga utang namin sa school, halimbawa may hindi kami nababayaran, every bago mag-graduation, nababayaran namin dahil sa Kuwaw. Mga ano namin, halimbawa nagkakautang, pag panahon ng Kuwaw season, nababayaran namin yung mga kaunting utang, ganun. Parang siya yung tagapagsalba. Kasi po sayang po talaga kasi kailangan namin parang i-grab yung opportunity kasi ito lang po yung panahon na talagang nagbibigay sa amin ng malaking kita. Pagkatapos po nito, wala na naman, parang ordinary na lang.
Yung bangka po kasi namin nung una, ano lang yon, second hand. Tapos po yung kita po noon, pinagawa namin ng isang bangka na bago, talagang bago lahat. Tapos, nung kumita naman yung bago, bumili ulit kami ng isa. Kaya naging dalawa. Kita na po yun sa panghuhuli ng
Ito po kape yung nagawa ko kahapon.
Nakailang kilo na ba tayo ngayon kagabi?
Small
Kaya ako.
25.
Yung small 25, big.
Yung isa.
Kumbaga, nakailan na tayo? 29. Mahigit 100 kilo na to. Kahapon, yung isang araw at saka yung kagabi, siguro nakakuha na kami ng mga, nakaimbak na kami ng mga 250 kilos. Yung last year talaga, yung nabili namin is mga mahigit 300. Yung may nagbibigay din, kaya nakaano kami ng 333 kilos. Ang inaano kasi namin, yung kumbaga dokumento lang namin yung binibili, yung mga pigdo-donate, minsan hindi na namin naisasama sa akin sa pagkikwenta.
Dito po sa Buhatan, ang kagandahan dito, ang ginagamit nila ay bottom set long line or kitang, which is somehow selective kung mas malalaki sana na hook ang gagamitin nila. But typically for a municipal water kagaya nito, ang mahuhuli talaga nila ay mas maliliit. Kasi yung malalaki, medyo nasa malayo na parte ng karagatan. So yun yung gusto sana nating mangyari na kung maghuhuli sila, medyo mas malayo dito inshore kasi nandun yung mas malalaki as compared to the kuwaw schooling in the reef area. But because of the mas madali silang makahuli ng kuwaw sa mas malapit sa baybayin, kaya mas maliliit din yung nahuhuli nila. Pwede nating i-close yan pansamantala ng up to 3 months para mabigyan ng pagkakataon na mas makapagpalaki tayo ng mga kuwaw.
Kumusta na ang luto natin? Yung bagdan.
Ito po. Pero marami pa pang ipiprito. Ito po yung nadurog, tinatanggal namin.
Tinatanggal na. <laughs> Ayun na, nandun na yung ano,
Baka matinik yung kakain. <laughs>
baka kapusin kita kan sa oras na daw.
Kaninang nag-umpisa kami ng pagluto, yan yung mga tumulong is nung ay 12:00 hating gabi. Tapos hanggang siguro ko matatapos ito mga 12:00 rin. Bali nasa 388 kilos na po ito. Ang ano namin, start ng pabodol fight namin is mga 4:30 ng hapon. Yung unang araw na pag-imbak namin ng kuwaw, is nakakuha lang, nakaipon lang kaming 160 kilos. Kinagabihan uli, nadagdagan hanggang sa kagabi, nakumpleto po kami ng 388 kilos na kuwaw. Pang ano, nakakapagod, magdamag wala pa kaming tulog. Pero hindi naman siguro yan uulan, hindi naman tutulot, papahintulutan na hindi makapagpabodol fight.
Hindi pa gaanong ano yung
Binawasan ito, may medyo ilaw. O ilaw pa iyan. Kunya na, nagaruki, trapong.
Welcome sa Kuwaw Festival! Ito ang kanin namin! Tatlong kaban ito na lulutuin namin.
Kang nakaraang taon, 2017 ang umisa natin, umahaba ng 160 meter. Ngayon, ang 2000
Nandun po siguro, hindi ko po nakikita.
sa Boodle Fight ng Kuwaw Festival, 220 meter.
Halika na, Noy! Halika! Makisalo tayo dito!
Ang kilo na tabing ngunyan, labing 400 kilos na kuwaw.
Kakain tayo.
Para hawak.
Sige. Dito tayo. O, dito tayo sabi kay Iwan. Kain, kain po tayo. Kumain ka na,
Talagang masaya, tandaing tao. Pero mukhang kulang yung kanin. <laughs> Pero yung isda okay lang. Yung kanin lang ang medyo nabitin. Tapos na, hindi na pwede makapahabol ng kanin.
It's a wonderful local tradition here. Uncle.
Bicolana po ako. <laughs> And he's my husband.
Yeah, and me too. And me, very soon I'll also be Bicolano.
<laughs> Thank you. Sama-sama tayo.
Ganito talagang panahon na ito, kumbaga, talagang lumalabas ang kuwaw. Pero hindi ko lang alam, baka pagdating ng panahon is mga isang buwan na lang ang labas ng kuwaw. Siguro kung pag ganyan na wala na talaga, kulang na talaga ang hanap buhay sa kuwaw, eh, ang maapektuhan yung mga residente na yung mga mangingisda namin.
May time na konti, may time na talagang maramihan. Eh, pagkalampas naman ng kuwaw, eh, wala na. Isa ngayon, talagang ito ang inaabang-abang ng tao. Siyempre, kahit papaano, kukunti ang kuwan. Kung para sa amin, hindi pwedeng ibawal na huliin ang isdang kuwaw dahil seasoning lang ang paglabas niyan.
Usually during the peak season, ito din yung spawning time nila. And what is alarming now is that hindi nila naaabot yung tinatawag na level of first maturity na supposed to be hindi muna sila mahuli para makapangitlog. And based dito sa nakikita nating sizes ng mga nakukuha na kuwaw, masyado na siyang maliliit.